Siyempre, ikaw ilalagay natin doon. Dahil ikaw yung mag-leader. Siyempre, maiwan ang leader. Doon ko gagamitin yung power of money mo. Magpapasahod ka. O, mama, ang itsura mo na yan. Huwag ka na sa amin.
Okay, magluto tayo ng ano, mabilis ang ano lang to. Piprito lang natin. Ay, hindi piprito. Papakuluan lang natin sa Sprite, mga lodi. Ito. Prito. Ayan. Parang prito type. Pero pagkatapos niyan, lalagyan na natin siya ng sibuyas. Ano lang yan, kasama tuyo. Pag natuyo yung Sprite natin, okay na. Pag natuyo, parang prito nyo na ng konti. Sarap yan. Lagyan lang natin siya ng sibuyas. Tapos konting bawang. Bilisan lang. Oh. Tapos, lagyan natin siya ngayon ng
Sprite.
Sprite. Konti lang muna. Yan, pag natuyo siya dyan sa Sprite na yan, lagyan nyo ng asin. Konti lang, mga kasang kutsara. Kalahating kutsarang ano. Patis. Tapos, konting patis. Tapos, paminta. Okay, paminta. Oh. Tapos yan, antayin lang natin matuyo yung ating itong Sprite. Pag natuyo na yan, tsaka natin parang iprito. Okay, balikan natin siya after mga kalahating oras, mga idol. Ayan, oh, nilagyan natin ng konting toyo, mga lodi. Okay, toyo na siya. Antayin na lang natin siyang matuyo ng husto. Pag tuyong-tuyo na siya, parang mapiprito na siya, tsaka natin siya lagyan ng konting mantika. Tayo pa tayo, siguro mga 10 minutes pa to para matuyo ng husto. Dinahanda lang kasi yung apoy. Eh. Yan, Sprite, nilagyan ko lang ng konting toyo kasi parang puting-puti kanina para gumanda yung kulay. Hindi ko na napakita sa video. Okay, mukhang patuyo na, mga lodi. Ayan, oh. Oh, sarap-sarap na niyang tingnan. Pwede natin siya ngayon lagyan ng konting oil para hindi naman siya mag-dry masyado. No? Konti lang. Parang mapiprito siya hanggang sa matuyo-tuyo talaga yung sabaw niya. Yan, oil to. Kahit nag-oil na siya, huwag natin palabasin masyado yung oil.
Ayan, oh. Parang kuha na siya. Hindi naman ganong tuyong-tuyo yung sabaw. Tapos may oil siya na konti. Parang piprito siya. Yun na lang. Antayin nyo lang matuyo. Ito lang, Sprite lang naman sibuyas ito. Konting paminta. Kung ano, lagyan nyo asin. Kung nakukulangan kayo, toyo. Dahil ito pumula, dahil lagyan kong toyo para maganda sa video. Minsan nagluluto ako nito, puti lang talaga siya. Pero nagpupula pa rin. Ayun, ganyan. Para siyang tocino na hindi nalalayo sa humba ito. Eh, sa humba, marami, piprito mo pa. Ito, basta diretso kulo lang. Okay. Okay na to, mga idol. Ayan, natuyo na. Piprito-prito na to. Ayan, para, kasi pag naprito siya ng husto, eh, liliit yung baboy natin. Okay, kain na to.